Napakahirap pala talagang manguha ng mga itlog ng hantik. Bago ka makarami, maraming kagat din ang dadanasin mo. Kaya siguro mahal to kapag binenta.
Kaya
Bukod kasi sa mahirap na siyang kuhanin, ay masarap din pala talaga to ulamin. Nandito na naman pala kami ngayon sa puno ng kalumpit. Noong nakaraang araw kasi na namulot kami ng mga bunga nito ay napansin namin na napakarami pala ng abuos. Ito nga una nakuha namin na bahay ng hantik ay wala kami nakuha ng mga itlog.
S
Yung iba nga rito ay meron ng mga pakpak at sa tingin ko nga dito ay malapit ng lumipad.
U
Unang kuha nga namin dito ay talaga namang palpak dahil wala kami nakuha dyan kahit na isang itlog. Meron pa naman kaming ibang nakikita na mga bahay ng hantik, yun nga lang medyo mataas, mukhang kailangan na namang hampasin para malaglag. Eto nga pangalawang bahay na nasungkit namin, eh medyo marami naman yung mga itlog niya, yun nga lang maliliit. Ang hirap rin pala manguha ng mga itlog nito. Eto pa lang kasi yung unang beses na makakakuha kami nito kaya hindi kami masyadong maalam. Sinali na rin pala kaagad namin siya dito sa palanggana na dala-dala ko sa maliit na stainless. At yung pangatlo naman na bahay na nakuha namin ay dito naman sa puno ng ligas. Nakuha nga ng buo ng pinsan ko dyan yung buong bahay ng hantik at nilagay na nga nila dito sa plastic na malaki para walang kawala yung mga itlog.
Log
Nakuha nga nila ng buo yung bahay dito, yun nga lang wala naman ng itlog, halos puro hantik na lang talaga at yung iba nga ay lilipad na rin. Kaunting-kaunti pa lang talaga yung nakukuha namin dito kaya nag-iisip sila dyan kung paano ba nila aakyatin yun sa pinakataas kasi sa puno pa lang talaga ay napakadami ng langgam. Eto naman puno ngayon ng banaba ang inakyat nila at dali-dali nga dyan na umakyat yung pinsan ko para tagain yung isang puno at nandun nga yung isang bahay ng hantik. Ang masaklap nga lang nito, dami niya ng kagat ng langgam tapos pagbaba niya ay iba pala yung naputol niya na sanga.
O
Umakyat pa nga ulit dito yung isa kong pinsan at siya na nga yung pumutol dun sa hindi naputol kanina nung unang umakyat. Pagkabagsak nga nito ay pinuntahan din namin kaagad at pagkakita nga namin ay wala ring itlog, puro langgam pa din tsaka yung mga lumilipad. Inipon na nga muna namin dito yung mga nakuha namin at ganito nga karami yung mga nakuha namin. Mas marami pa yung hantik tsaka yung mga lumilipad kumpara dun sa itlog. Umalis na nga lang kami dyan sa puno ng kalumpit at tsaka puno ng banaba. Pumunta naman kami ngayon dito sa puno ng mangga. Katabi lang pala to ng bahay ng uncle ko. Kung alam lang namin na merong abuhos dito, eh di sana eto na lang yung inuna namin, hindi na kami nagpakalayo-layo pa. Pagkakuha daw pala dito ng asawa ko ay binitawan niya na rin kaagad dahil hindi niya daw kaya sa dami ng mga kumakagat.
Gat
Pinulot na nga lang namin dito yung mga nalaglag at yung mga sumunod na nakuha namin dito ay ginamitan na namin ng panungkit. Napakadami nga na nakukuha namin ng mga itlog dito sa mga huli na sinusungkit namin at dapat pala ganito kapag nanguha, dapat sinusungkit. Dalawang bahay pala ng hantik yung sinungkit namin at sa ilalim naman ay nakaabang yung trapal. Syempre para hindi masayang yung mga bumabagsak na itlog. Sari-sari na nga yung bumabagsak dyan sa may trapal, merong hantik at meron ding itlog. Pagkasungkit para namin dyan, ipinunta muna namin siya dito sa may araw para mamatay yung mga langgam.
Ganito
Ito pala yung itsura ng mga itlog ng hantik, para siyang uod na maliliit pero hindi gumagalaw. Mabilis nga lang na namatay dito yung mga langgam na hantik. Siguro mga 3 minutes lang sila sa init ng araw.
dahil
Dahil nga magkasama na dito yung mga itlog tsaka mga hantik, pinahanginan muna namin siya dito saglit para maghiwalay yung mga hantik sa may itlog. Hindi na nga namin dinagdagan pa yung mga nakuha namin kasi sa tingin namin medyo marami na nga yung mga nakuha namin.
log
At saka hindi naman kailangan na talagang marami yung kukuhanin namin kasi titikman lang naman namin to kasi nga marami nagsasabi na masarap nga daw to. Magaling magtahip ang uncle ko kaya naman talagang napahiwalay niya kaagad dyan yung mga itlog sa mga langgam at saka madali na lang namin matatanggal dito yung mga langgam kasi kakaunti na lang yung natira. Dahan-dahan nga lang din pala kami dito sa sa pagdampot kasi yung mga itlog ng langgam ay napakalambot, mabilis lang mapisa. Eto pa lang pala yung unang beses na makakatikim kami nito. Sana talaga ay masarap para sulit naman yung pagod ng mga kumuha. Yung iba ko nga pinsan dito, hindi pa naluluto ay binabakbakan na kaagad kasi marami din daw nagsasabi na masarap din daw to kahit na kainin na hilaw. Pagkatapos nga nilang tumikim dyan ay ako na yung sumunod. Hindi ko na pinili pa dyan yung purong itlog ko. Ano yung madampot ko, yun na. Wala namang kakaiba sa lasa niya, malinamnam siya, para siyang gatas na matabang. Pagkatapos tikman ng hilaw, ang sunod ko naman na ginawa ay niluto ko na siya. Kaunting tubig, bawang, sibuyas, paminta, at saka asin. Hinintay ko lang siya dyan na kumulo, saka ko nilagay dito yung mga itlog ng hantik. Hindi lang pala purong itlog ng hantik dyan yung niluto ko. Meron din siyang kasama dyan ng mga maliliit na hantik, yung parang mga bata pa lang. Mabilis ko lang pala siya dito na naluto. Pinakuluan ko lang siya dyan ng 2 minuto bago ko hinango. Ang masasabi ko lang sa lasa niya nung inulam ko, para din siyang itlog ng pukyuta nung naluto na. Mas masarap pala talaga siya kapag naluto at saka masarap siyang iulam. Yung lasa pala ng itlog at saka ng maliliit na langgam ay halos magkapareho na lang din. Pagkatapos kumain ng tanghalian ay eto naman yung iinumin ko. Ang tawag pala sa kahoy na to ay sibukaw. Kumukuha lang dito ng kaunti yung uncle ko, pagkatapos nilalagay niya sa baso saka binabanlian. Pagkagising daw sa umaga ng uncle ko, eto daw palagi yung iniinom niya. Sabi nila nakakagamot daw to sa UTI o kaya naman sa mga taong acidic. Hindi ko nga lang din sigurado kung totoo, pero ang ganda ng kulay ng tubig niya kapag nailagay na yung kahoy ng sibukaw. Kaunting kahoy lang yung sinapsap dito ng uncle ko, pero grabe siya kung magkulay. Para ka lang din palang umiinom dito ng tubig, wala siyang lasa. Hindi ko alam kung pamilyar ba kayo dito at kung pamilyar kayo, pa-comment naman ako at kung totoo ba na nakakagamot to. So yun lang for today's video. Thank you for watching!